So hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So I'm Mark Jayson Santos T V and I'm thrilled to have you here. So for today's video nga po, kung napanood nyo yung video ko nung nakaraan, yung excessive uh, salt intake, kung ano nga ba yung masamang epekto nito. Ngayon naman pag-usapan naman po natin yung about naman po sa sugar. Usually kasi di ba, alam lang natin about sa sugar is yung about nga po sa pag nasobrahan tayo sa sugar is yung uh, magkakaroon tayo ng diabetes. So, syempre, it's uh, fact naman yun. Ayan, uh, or katotohanan naman yun. Pero ano pa nga ba yung mga epekto ng uh, sobra-sobrang pagkain ng ma- matatamis para sa atin? Huy, nag-loading tayo doon. Pero yun na nga, um, kung gusto nyo po yung mga ganitong video, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo at hit nyo na po yung notification bell para na ma-updated po kayo sa lahat ng ating mga videos every day. So, tatry natin everyday nga po tayo. Merong Uh, upload and meron ding ini-edit at meron basta yun, merong nalalaman araw-araw. So, for today's video nga po, ayan, simulan na natin. Number one, ayan, kung mahilig ka sa matamis, ito po yung negative effect sa'yo. Unang-una, weight gain. Ayan, so mahilig kasi ako. Uh, to be honest, mahilig ako sa soft drinks. Isa yun sa pinakahilig ko, kaya siguro tumaba din ako. And we all know din naman na yung sugar ay isa rin nga po sa uh, na, nagiging fats nga po sa katawan nga po natin. Kaya syempre tumataba tayo. At sabi nga dito, weight gain daw yung number one. Ayan, uh, obesity rates are rising worldwide. Ayan, and evidence suggests that added sugar, often from sugar sweetened beverages, ayan, is a major contributor to obesity. So, eto na nga po yung resulta sa akin. Katulad nga po nakikita nyo, ayan, um, excessive uh, intake of sugar ay can lead nga po sa weight gain or pagiging obese. Number two, ito, alam naman na natin to, tooth decay. Ayan, sugar feeds bacteria that uh, live in the mouth. Ayan, when bacteria digest the sugar daw, ayan, they create acid as a waste product. Yun na nga yung nakakasira ng ngipin natin. Yung acid na ginagawa ng bacteria. And uh, dahil nga po sa pagkain natin ng sugar, and sabi dito, which can lead to tooth decay. Ayun. So, alam naman na natin yan. So, dumako na tayo sa number three. Ito hindi masyadong familiar ang mga uh, tao kasi maging ako ay hindi rin po ako gano'n ka-familiar about dito. And uh, sabi nga po nito, acne daw. So, sabi nga dito, a study showed that those who drank sweetened drinks seven times per week, aray ko, ayan, um, or more or more daw had a higher incidence of acne. Pero syempre, katulad nga ng uh, iba nating tinalakay dati about sa acne, syempre marami din naman mga pwedeng causes ng um, pagkakaroon ng acne. Maaaring hormonal imbalance, ganito, ganyan. Pero isa din ang uh, sugar sa nakaka-contribute nga po bakit tayo nagkakaroon ng acne. So again, number four naman, ayan, mabilis lang yung ano natin ngayon, no? Ayan, increased risk of diseases. Ayan, sabi dito, eating too much added sugar has been linked to weight gain and obesity, risk factors of heart disease. So, ayun na nga. Maaari din tayo magkaparo, uh, magkaroon ng problema sa heart, ayan, or magka-disease sa heart. And sabi ay uh, non-alcoholic uh, fatty liver disease, ayun. And of course, cancer, nakaka-cancer din. So, alam na, alam ko naman marami tayong mahilig sa matamis, pero syempre, ang pinag-uusapan natin dito ay excessive na pag-intake uh, nga po ng uh, sugar, which is pwedeng magkaroon ng uh, fatty liver, cancer, ayan, heart disease, weight loss, obesity, mga ganyan. So alam na natin, apakadami nga ring uh, pwedeng mangyari sa katawan natin pag pinagpatuloy natin ang pagkain ng matamis, uh, na sobra-sobrang matamis. Ayun. So number five na nga po tayo. Ito pa yung isa. Sabi dito, negative effects on heart health. Ayan. The effects of added sugar intake, high blood pressure, ayan, nakaka-high blood din, inflammation, ayan, weight gain, diabetes, and fatty liver disease are all linked to an increased risk for heart attack and stroke. So, gulat kayo, no? Nakaka-heart attack and stroke din siya. Kumbaga, magkaka, magkaka-intertwine. Wow, <laughs> English! Pero yun na nga, ibig sabihin magkaka... Ay, sorry. Nakakon kayo na. Kumbaga, magkaka-link kasi siya, ganon. Kumbaga, um, pag naging obese ka, ganito, ganyan. Pag uh, tumaas ang sugar mo, mga ganito, ganyan. Kumbaga, um, isa din sa pwede nang, pwedeng maging cause ng uh, heart attack or stroke nga po, yung excessive nating pagkain ng sugar. So nga, sabi pa nga dito, it's always a good idea to monitor your sugar intake. Ayan, again, meron naman mga laboratories na nag, uh, nagte-take ng glucose natin, yung inaano dito. Ayan, yung tatay ko kasi may uh, type two, type two diabetes yung sa kanya. So, lagi siya nakikita kinukuhanan nga po dito. Meron kami dating pang, um, pang test ng sugar level. Ayun, yung, yung piniprick dito, tapos um, ilalagay doon sa parang ganun. Ayun, yun yung way para matest nga po yung sugar nyo. And uh, sabi pa nga dito, remember everything. Ayan, in moderation nga daw po dapat. And maintain daw po natin yung balanced diet. Wow, <laughs> galing sa akin ano, na mataba. Pero yun na nga, Kailangan malaman din natin to. At again, ang source nga po ng information natin ay galing sa Health, uh, Healthline, uh, Medical News Today, and Harvard Health. Ayun nga po, dun nanggaling yung uh, information natin for today's video. So kung gusto nyo nga rin po ng mga ganitong vlogs, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo and hit nyo na po yung notification bell, and of course, i-share nyo na rin po tong video na to para naman updated din po or malaman din ng mga kamag-anakan nyo po at mahal nyo sa buhay yung about nga po dito. So ano pang hinihintay nyo? Share nyo na. And of course, i-like nyo para mas marami pang makakita nito. Mag-comment kayo, ayan, sa mga nag, uh, nanood dito. Um, na- na-enjoy nyo ba? Or ano ba yung mga si, ay, uh, gusto nyo i-suggest? Or may mga kaalaman ba kayo na gusto ko rin, uh, gusto nyo rin bang i-research ko? Comment down below. Ayan. So maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Itadakimasu. Huy! Itadakimasu. Pero yun na nga. Maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. I love you all. And see you again sa another video po natin. Another uh, kaalaman. Ayan. Maraming maraming, maraming salamat. Bye-bye. Thank you.